Woo! Ala! Woo! Ala! One, two, three, go! One, two, three, go! Three, go! Ah! Two, three, go! Ah!
So hi guys! Welcome back sa ating vlog for today, and for today's video mga langga ay pupunta po tayo sa R G Beach Resort. So madali lang po itong tuntunin kung saan dahil nasa highway lang po siya from Villanueva, straight lang po kayo, nasa five kilometers to six kilometers lang po galing sa Villanueva. So ayan na po, nakarating na po tayo, R G Resort. So dito lang po yan makikita sa highway. So pag pasok mo, ayan, diretso na po yan. So, ayan, naimbitahan po tayo ni Inday Vlog dahil dispedida po niya at babalik na po siya sa bansang Qatar. So, thank you for inviting Inday Vlog. At ayan, kasama-kasama natin yung buong pamilya natin dito. At dito niya isi-celebrate yung dispedida party niya. So, ito po yung entrance dito mga langga, no? Sobrang daming tao dahil Sunday po ngayon at ang daming tao na naliligo. At ayan na, nag-i-inquire na tayo sa entrance kung magkano po bang entrance kasi nga hindi ka pwede papasok dito pag ang en-, hindi ka nagbabayad ng entrance. So kami po, dahil sa dami namin, fifty po ang entrance bawat isa instead of sixty-five. So nakaless po tayo mga palangga, no? So ayan na po. Sobrang itim ko na ha. Parang isang taon na po ako dito dahil araw-araw po ako naglalab-, lumalabas kasama ang buong pamilya. So alam nyo naman pag nandito tayo sa Pilipinas, no? Family first talaga tayo. Ganun po yung ano natin ito, buhay natin dito. Para masaya lang po yung pamilya natin, lahat ng pamilya natin. So ayan na, oh, sama-sama at tulong-tulong sa mga dadalhin natin. <laughs> So ayan, di ba nakikita nyo naman na ganyan po kami. Pag may mga ano kami, konting celebration, ayan, tulong-tulong po kaming lahat dito mga palangga. So ayan, ang mga staff dito, maganda, galing din sila, nag-a-accommodate din sila dito sa mga ano nila, mga tao dito mga langga. So hindi na mabuhat <laughs> ang kaldero na nilagyan namin ng kanin. Marami talagang pagkain na dala namin dahil alam nyo naman pag naliligo tayo, so gusto natin kain tayo ng kain, di ba? Okay. <laughs> Ayan, pagkatapos naming magbayad mga langga, ito po yung tumambad sa amin. Ayan, ang daming naliligo, may slide sila. Ang ganda ng kulay ng ano nila, pole nila. So makikita ninyo, doon po kami sa taas kasi nga punong-puno na po yung ano nila dito, yung cottage nila dito. So naghahanap po kami. May nag-a-assist po sa amin. So shout out po sa ano, nag, nag ano sa akin, no, nag-a-assist sa amin. Madali lang po. At saka ano, Ang bait po. Sino po yon sa R G Beach, R G Beach Resort, no? So ayan, nasa taas tayo mga langga. Yang yan, para sa mga bata po iyan. So, safety safety po kasi nga may lifeguard din sila. Ang dami din nilang mga staff dito mga langga. So dito po kami, ito po yung napili namin na pwede naming uh, dito kami kakain. So mga bata po dyan. Maganda kasi nga may pang malaki, mayroon din pong pang maliit. At saka mag-i-enjoy talaga ang mga bata. So, ayan mga langga, no, na-amaze talaga ako kasi nga first time ko dito magpunta. Ayan na guys, hindi na namin pinalagpas pa. Diretso na kami nagpunta sa pool ng mga kasama ko, mga kapatid ko. Dahil gusto na namin maliligo. Ang ganda talaga ng pool, ang linis-linis ng pool nila mga langga. So, ayan, ayan, oh. Ang ganda lang dito mga langga dahil yung entrance nila ay pwede ka makakatawad pag marami kayo. At ang cottage nila hindi naman masyadong mamahalin, affordable lang po siya. So ito ay yung first time ko, inshallah makakabalik po tayo dito, no? Dahil parang nagustuhan ko po yung ano nila, resort nila dito. At ayan, gusto kong mag-slide dito pero hindi pwede.
Sige, Nen. Try ang back, Nen. Mag Nen. One, one, two, three, go, Nen! Woo! Ala ka! Ala, ano si Nenen? One, two, three, go! Ala, okay. One, two, three, go! Ala! Ala! Okay, one, two, three, go! Okay, one, two, three, go! Basing na ako di magtuklon! One! Di, sa tukang kayo! Dito, tata! Dito rami, oy! Guys, di mi kahibalo mag-ambak, guys. Diri ram. Hi, four. Di ko kabalo ambak. Tugkad daw. Tugkad ba? Ang di ko kabalo. Hala, law man di ay. <laughs> Hala, law man di ay. Kabalo di magsalong. Na, dito na, mabaw. Dito mabaw. So, welcome guys. Bibo kayo guys, oh. As in. Kita dito kahibalo. Di ko kuan na ako dalong. Pariha ta. Okay ra man good. Pangkuan man eh. Jipin, kay balo ka Jipin. Kay balo ka maglangoy. Hala. Oh, mao ni siya dari guys. Ang R G. Si Hi, hi. Muna siya diri ang entrance. Muna ka, muna siya entrance diri. Muna yung tagabantay diri, guys. Ay! Hala, di ko kabalog salong. Ay! Ah! Dito ta sa pinakataas, bay ha. Ah, si Glinde. Wala. Wala. Ah, tarayo! Hala! Nana naman to nakasangit. <laughs> Kinsa to si Openg? Kinsa pa? Dali pa, may nagsunod pa! Ah! Ha? Kinsa ba? Kinsa? Grabe ka tugnaw.
Hello guys, mo na sila guys. Kar! Caridad!
So ayan mga langga, no, nag-i-enjoy ang lahat ng mga bata, matanda, lahat-lahat yan, nag-i-enjoy sila. So dito lang yan sa Arje Resort, sa Asanto, Los Banson, Jasaan, Misamis Oriental. So sa lahat ng mag-i-inquire kung uh, paano po ba ako kontakin, ilalagay ko lang po dito sa description, sa comment section mga langga, no? At ayan, isa-search nyo lang po yung uh, Arje Resort. So, maganda talaga dito mga langga yung mga event, mga birthday party, pwede po kayo makapag-celebrate dito sa Arje Resort. So, ayan po yung vlog natin for today. Hope na nag-i-enjoy kayo. At ayan, please don't forget to follow sa Janette Life O F W para updated kayo sa lahat ng mga video natin mga palangga. So ayan na mga langga, no? Thank you for watching and see you on my next video. I love you!